Ang unang-unang sabi po ng, pang-, uh, ng First Lady ay hindi po niya ito bibigyan ng anumang pansin dahil ito po ay hearsay evidence.
Hindi papatulan ni First Lady Liza Marcos ang isyu na pilit siyang iniuugnay sa flood control projects anomaly. Ito ang sagot ng Malacanang sa naging panawagan ng isang private citizen na si John Santander sa Independent Commission for Infrastructure o I C I na imbestigahan ng First Lady sa umano'y kaugnayan nito sa dating special envoy na si Maynard Ngu na nadadawit ngayon sa anomalya sa flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Usec Claire Castro, wala naman sinasabi sa letter of intent na ibinigay sa I C I na sangkot ang First Lady sa anomalya.
Sa nabasa natin, at alam ko nabasa niyo rin po ang letter of sentiment, wala po tayong makitang anuman na allegation patungkol sa maanumalyang flood control projects na mag-uugnay sa unang ginang kay First Lady Liza Araneta Marcos.
Questionable para sa palasyo ang integridad ni Santander na may pakana sa panawagang imbestigahan ng First Lady.
Para siyang isang nuisance candidate, nuisance candidate na parang binigyan ng pera para bumili ng suka at isinabay ang pagbibigay ng letter of sentiment para dalhin sa I C I.
Kinumpirma rin ng palasyo na natapos na ang termino ni Ngu bilang Special Envoy to China for Trade, Investments and Tourism na nanumpa sa kanyang tungkulin noong twenty twenty-three.
Nag-expire po kasi ang term niya. Tapos na po, six months lamang po yun. So, hindi naman po ni-renew.
Kamakailan tinukoy ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo si Ngu na siya umanong bagman ni Senator Francis Chiz Escudero na kumukuha ng pera mula sa pondo sa ilang proyekto. Ayon sa palasyo, wala namang problema kung lumapit sa I C I ang sinuman na maaaring magbigay ng impormasyon ukol sa anomalya sa mga proyekto ng pamahalaan. Anya, dapat lang natiyakin na may kalakip itong matibay na ebidensya.
Pwede nating encourage kapag sila ay kompleto ng ebidensya. Kung meron patutunguhan, vetted. Pero kung ito po ay, ah, paraan lamang para magkaroon ng fishing expedition, para ang I C I ang gumawa ng paraan para mag-imbestiga sa mga akusasyong wala namang basihan,
Nel Maribuhok, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.